Ito guys, service to. Ayaw umandar.
Mga lods, may
Sa parking ng mismong may-ari.
service kami ng
Na-stuck kasi ito eh, itong sasakyan na to.
fuel pump.
Walang lumalabas na gasolina papunta galing sa tangke.
Ano to?
Nung tinignan namin, eh wala palang power sa fuel pump.
Electrical.
Yung pinaka live wala. Meron siyang ground pero wala siyang live. Eh tinignan namin ang mga fuse nito pero buo.
Walang
Pati relay buo rin.
supply ng ito mga idol.
Ang pinaka trouble eh wiring.
May sinervice na kami ng electrical
Baka naputol kasi sabi ng may-ari eh, ano, may mga ano raw dito.
fuel pump.
May mga daga na pumapasok sa sasakyan niya.
Ramon.
Ang ano nito eh gawan muna ng paraan. Ito nga.
Trouble mo lang yung ano.
Direkta muna natin.
Nagtapak ng wire dito sa tangke, sa pinaka ano niya, yung wire dito sa loob palabas para matapan natin papuntang ignition. Mapaandar lang muna to mga idol kasi para madala natin sa talyer, sa shop. Ayan, try muna natin sa ano yan, sa battery muna yan.
Ayan ba pre gamitin?
Direkta muna sa battery. Kaya mahaba yung wire na yan mga idol.
Bro, pa, tornilyo na lang ako nun.
Puntang labas yan sa battery yan.
Saan ba yung tornilyo nun? Saan nakalagay?
Positive. Subukan natin kung i-start.
Ay, ano ko na. Ilalagay na lang yung tornilyo.
Yan, malamang ito, mandar to eh. Mandar na to eh. Tinanggal ko lang ang wire nito. Ang ano nito eh sa ignition natin lalagay. Sa may ilalim ng manibela.
Ito mga idol. Lagyan ko muna ng wire papunta sa ignition.
Para hindi siya laging gumagana.
Dito.
Namamatay pa rin. Yan, dito natin tatapas sa may ilalim ng manibela.
Yan, dito natin lalagay idol. Yan.
Kinonfirm lang natin kanina sa battery natin nilagay kung aandar. Umandar naman siya kaya dito natin ilagay sa ano, sa may ilalim ng manibela para hindi siya ano,
Para mandar na. Eh, putulan linya nito. Kinain ng daga ang wire.
hindi siya laging nabuhay.
Rekta muna para ano, makaalis dito sa lugar na to.
Pag patay ang susi, eh, patay din siya. Yan, yung green na yan mga idol.
Madala sa shop.
Papunta ng ano yan, ignition. Yan. Pag start niyan, dali na sa talyer.